Medyo umuulan na naman ho dito.
Habang lalong papalapit ang Pasko, inaasahan po ang pagdami ng mga pasahero sa mga paliparan. At kaugnay niyan, makakausap po natin si Manila International Airport Authority Head Executive Assistant Attorney Manuel Jeffrey David. Magandang umaga po, Attorney David. Si Maris po ito at live po tayo sa Unang Balita.
Good morning po, Marie, Miss Marie, and sa mga tagapakinig at tagapanood.
Alright, una po sa lahat, sa ngayon po, gaano na po ba karami ang bumabiyahe kada araw sa NAIA?
We're averaging around 140,000 to 150,000 per day po.
Alright. Kailan po yung inaasahan nating peak ng bilang ng mga pasahero at ilan? Gaano karami sa tansya po ninyo?
Well, we are forecasting po, no, na by December 22, which is the appropriate time po kasi bago magpasko, which would be around 156,000 passengers po.
By December 22, no? Paano po ito pinaghahandaan ng NAIA at may mga itinalaga na po ba kayong mga dagdag na tauhan? Kakailanganin po ba ng dagdag na manpower?
Yes, ma'am. In fact po, no, in coordination with NNIC, because the operations and maintenance have been turned over to the new NAIA Infrastructure Corporation. In this regard po, they instituted na meron po dapat na sufficient manpower, which would be accomplished by not allowing any leaves, no, during the most important period, which is yung peak season natin, suspension of infra works, and of course yung mga pwede na pong matapos na renovation works or rectification works for those machineries, I mean terminal works natin, tinapos na po nila by yesterday po.
Wala naman po tayo nakikita mga iba pang mga aberya gaya halimbawa ng mga power interruption na nangyari in the past?
Wala na po, ma'am. As you can see po, NNIC just had a signing with Meralco po, no? So in this regard po, they are really taking time and focusing on the essentials po of the maintaining and operating the airport.
Yung fourth question.
And one of that is, of course, sufficient and reliable power po.
Mga paalala niyo po sa mga pasahero, ngayon pong marami tayong inaasahan na daragsa.
Opo, very important lang po, no, na lagi namin pinapaalala kung maaari lang po na agahan nila sa pagpunta sa airport. No? So kung domestic flight po yan, asahan po natin na madami talaga pong pupunta. So 3 hours before po pag domestic, pag international flight naman po, at least 4 hours before your flight, you should be in the airport already. At ang isa po sa mga importante po, kung may nagpapadala kisuyo ng
Huwag dadalhin. <laughs> Alright, maraming maraming salamat po, Attorney Manuel Jeffrey David, ang Head Executive Assistant ng Manila International Airport Authority.
May.
Magandang umaga po sa inyo and happy holidays!
Sa mga nagpaplano pa lang ng biyahe pauwi sa kanilang probinsya ngayong magpapasko, humabol na po dahil fully booked na ang ilang biyahe sa mga bus terminal. Live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James?
Bang, good morning. Ngayon pa lamang ay may mga kababayan na tayo na bumabiyahe pauwi sa kanilang mga probinsya para maiwasan daw yung siksikan sa mga bus terminal, lalo't ilang araw na lamang ay Pasko na. Fully booked na nga po yung maraming biyahe na pa-Bicol ng mga air-conditioned buses, pero may masasakyan naman yung mga kababayan natin ng mga ordinary buses. Marami ng fully booked na biyahe pa Bicol ng air-conditioned buses sa terminal na ito sa Cubao, Quezon City. Tulad halimbawa patungong Camarines Norte na fully booked na simula ngayong araw hanggang December 30. Puno na rin ang mga biyahe pa Legazpi bukas hanggang December 29.
Marami na, sir, kasi nag-open reservation kami is November 15. Kaya marami na pong mga nagpa-reserve. Yung walang reservation, pwede naman po silang sumakay, first come first serve sa ordinary bus lamang po.
Asahan na raw ang mas mahabang biyahe dahil isang lane lang ang nagagamit sa bahagi ng Andaya Highway sa Camarines Sur na napinsala ng malakas na pag-ulan. Mabagal ang usad doon ng mga sasakyan.
Malaking epekto, sir, kasi halos talagang doon tumatagal ang biyahe. Imbis na ang biyahe mapabilis, lalong bumagal kasi gawa nga nung masyadong traffic. Ano sir, one way, tapos meron doon kalsada na wala nang lupa yung ilalim. Gawa ng nakaraang bagyo, yung sa ulan.
Si Robert at kanyang mag-anak maaga sa bus terminal. Ngayon lang daw sila ulit magdiriwang ng Pasko sa Naga.
Iniiwasan lang din naman po maraming tao kasi nagpapahabol po kami ngayong Pasko. Kasi magsama-sama po kami doon. Lalo na po sa Pasko po.
Excited na ako kayo sa Pasko?
Opo.
Si Aling Ide naman kadarating lang sa bus terminal mula Camarines Norte. Sinulit ang isang linggo niyang bakasyon. Nauna na raw sila nagdiwang ng Pasko ng kanyang mga anak dahil may trabaho pa siya rito sa Metro Manila.
Siksikan po sa biyahe ay. Masyado pong maraming pasahero. Kaya saka nanganak po yung manugang ko kaya ako nag-uwi.
Sa bus terminal namang ito, inaasahan ang dagsa ng mga pasahero bukas hanggang sa weekend. Nagdagdag na sila ng mga biyahe patungong Bulacan at Nueva Ecija. Ang OFW na si Marife kadarating lang sa bansa noong December 14 galing sa Saudi Arabia. Ngayon lang siya ulit magdiriwang ng Pasko sa Nueva Ecija kasama ang buong mag-anak matapos ang 3 taon.
Excited na excited po. Siyempre po, iniwan ko po kasi yung mga anak ko, maliliit pa. Ngayon, medyo malaki na siya, may binata na din. Sa traffic po para maaga rin makarating ng San Jose.
Samantala, Ivan, sa pag-iikot natin sa mga bus terminal dito sa Cubao ngayong umaga, hindi pa naman marami yung mga pasahero pero inaasahan nila yung dagsa. Simula bukas ng hapon, tuloy-tuloy na raw yan sa weekend hanggang bisperas ng Pasko. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mula sa mga bus terminal, kumustahin naman natin ang mga pantalan sa inaasahan dagsa ng mga pasahero ngayong holiday season. Makakausap po natin Eunice Samonte, tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Eunice, good morning.
Maganda umaga po, Sir Ivan.
Eunice, kumusta ba ang dagsa ng mga pasahero sa iba't ibang pantalan sa bansa, lalo ta 6 days to go before Christmas?
Yes, Sir Ivan. Actually, mas marami nga po inaasahan natin ngayong Disyembre kumpara nitong Nobyembre ng mga pasahero, no? Kasi po nitong November, meron tayong decline sa mga pasahero dahil noong November nagkaroon po tayo ng sunod-sunod na bagyo.
Bagyo, oo.
So, ngayong December, inaasahan po natin na babawi yung mga pasahero natin na hindi nakauwi ng undas at ngayong Disyembre po ay nasa 4.5 million yung forecast po natin nationwide.
Nakita na ba natin yung peak, Eunice, o inaasahan magpipeak pa?
Wala pa po sa ngayon, pero ang ating pong monitoring, ang pinakamarami is from December 15 to January 5 at ang peak po niyan ay sa December 22 po.
Okay. So, parating pa lang pala yung peak natin. Ano? Paano naman natin na pinaghahandaan ito, Eunice? Paano tinitiyak ang maayos at ligtas na biyahe sa mga ports? O I mean yung convenience ng mga pasahero natin sa mga ports?
Yes, Sir Ivan. Actually, bago po mag-December ay binuksan na po natin yung ilang mga terminal natin, especially yung mga bago po natin improvement po sa mga terminal. Like for example po, mas pinalawak na yung mga passenger terminal na seating capacity. And dito po sa Northport, for example, yung mga uuwi po sa probinsya, this Friday, ay bubuksan na yung ating mga improvements, like for example, yung mga additional x-ray machine and yung ating mga bagong gantry po dyan. So, itinoon po natin na bago mag-peak season ay bukas na po lahat ng mga pwedeng access ng mga pasahero natin, like yung mga water station, at saka po yung mga charging station, at yung mga area po kung saan pwede na lang iwan yung mga bata, yung children's area po.
Eh ngayong araw, Eunice, may mabubook pa kaya mga biyahe, mga kababayan natin?
Ngayong araw po, meron po tayong mga na-dedicate na ng mga kababayan. And for example po, this Friday, inaasahan po natin na simula na yun, no? Kasi po, ito rin yung araw na maaaring naka-off na yung ating mga pasahero. So, this Friday, tuloy-tuloy po yung monitoring natin. Pinakamadami po na inaasahan natin ay sa Batangas. And dyan po sa Panay Guimaras area, pati na rin po sa Mindoro at Bohol po.
Yung mga bagong pasilidad sa Manila Northport, Eunice, magagamit na ba sa mga bibiyahe ngayon?
Yes, tama po. Magagamit na po yung ating mga bagong pasilidad sa Manila Northport, no? Kasi usually ang ating pong mga pasahero ay naka-stay po doon sa concourse area, no? Ngayon po, starting this week, magagamit na po nila sa Northport yung mga uuwi po ng probinsya na mula dito sa Manila, yung ating bagong
Eunice?
po yung ating mga priority seating.
Ayan.
In fairness naman po sa Northport, meron na rin po tayo diyang coffee area at mga vending machine, no? Bagong bukas po yun mula sa mga shipping lines po na nag-aantay po ng biyahe para sa mga pasahero po.
Ayan, sana maging maayos at matiwasay ang pagbiyahe ng ating mga kababayan sa mga pantalan. Maraming salamat. Nakausap po natin Eunice Samonte, tagapagsalita ng Philippine Ports Authority. Ibinasura ng Sandiganbayan ang 6 na iba pang kaso kaugnay sa Coco Levy Funds laban kina dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., dating First Lady Imelda Marcos at iba pa. Batay sa resolusyon ng Anti-Graft Court, dahil ito sa inordinate delay o labis sa pagkaantala ng mga pagdinig na labag sa karapatan ng mga akusado para sa mabilis na paglilitis. Mula raw ng isampa ang kaso, halos 4 na dekada nang nakalilipas, bigo ang prosekusyon na maglabas ng ebidensya at mga testigo. Kabilang sina Marcos sa mga inakusahan kaugnay sa maling paggamit umano ng Coco Levy Funds na para dapat sa pagdevelop ng coconut industry sa bansa. Tumanggi muna magbigay ng pahayag ang Presidential Commission on Good Government o PCGG kaugnay sa mga merito ng kaso alinsunod sa sub judice rule. Pero maghahain daw sila ng motion for reconsideration sa Sandiganbayan. Sakaling hindi mapagbigyan, iaakyat daw nila ito sa Korte Suprema. Inirekomenda ng House Quad Committee na sampahan ng reklamong crimes against humanity sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, mga senador na sina Bong Go at Ronald Bato de la Rosa at ilang dati at kasalukuyang matataas na opisyal ng PNP. Kaugnay ito sa mga insidente ng pagpatay noong War on Drugs. May unang balita si Raffy Tima.
The Quad Committee's progress thus far is a testament
Tulad ng reklamong isinampa sa International Criminal Court, Crimes Against Humanity ang inirekomendang ikaso kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa at iba pa.
when we confront corruption and criminality with courage, deliver justice.
Ito ang nilalaman ng 43 pahinang report ng House Quad Committee na duminig sa illegal drugs at illegal pogo operations sa bansa ng nakaraang administrasyon.
I urge the investigations brought to light a harrowing narrative of abuse of power and institutional impunity during the Duterte administration. Witness Witness testimonies corroborated by evidence revealed a system that incentivized the killing of suspected drug personalities.
Bunsod ng drug war, pinakakasuhan din ng Quadcom sina dating PNP Chief Oscar Albayalde at Debold Sinas, Police Colonels Royina Garma at Edelberto Leonardo at dating Malacanang official na si Herminia Muking Espino. Pinakakasuhan din ang ilang personalidad na may kinalaman daw sa pagkakasamsam ng 360 kilo ng shabu sa Mexico, Pampanga, kabilang si Mayor Teddy Tumang at ilang Chinese nationals. Gayon din ang mga may kinalaman sa pagkamatay ng tatlong Chinese nationals sa Davao Penal Farm noong 2016 at ni Police General Wesley Barayuga. Kailangan naman daw ng dagdag na investigasyon para sa mga personalidad na may kinalaman sa illegal na POGO operation kabilang sina dating Bamban Mayor Alice Guo at dating Presidential Spokesperson Harry Roque.
This is a defining moment for this Congress, Mr. Speaker. It is an opportunity to uphold the rule of law, protect our nation's sovereignty, and deliver justice to those who have been wronged.
Bunsod ng pagdinig, 30 panukalang batas daw ang nabuo para pigilang maulit ang mga ganitong insidente. Kabilang sa panukala ang reparation o pagbabayad sa mga kaanak ng biktima ng EJK.
Monetary reparation between 250,000 pesos to 500,000 pesos, as well as a non-monetary reparation, will be granted to victims and their families to be determined by the Extrajudicial Killing Claims Board proposed under the bill.
Agad namang inadapt ng plenaryo ang report ng Quadcom. Ipapadala na raw ang report sa mga appropriate government agencies para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Sinisikap pa naming makuha ang panig ni na dating Pangulong Duterte at iba pang idinadawit sa posibleng asunto. Ito ang unang balita. Raffy Tima para sa GMA Integrated News.
Sinagot nina Senador Bong Go at Senador Bato de la Rosa ang rekomendasyon ng House Quad Committee na sampahan sila ng reklamong crimes against humanity kaugnay sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Si Go ipauubayan na raw sa korte sakaling tuluyan silang makasuhan. Sabay puna sa Quad Committee dahil idinadawit daw ang ilang taong nabanggit sa mga hearing kahit wala raw katibayan laban sa kanila. Si De La Rosa naman handa raw harapin ang mga reklamo. Isa raw itong tangkang paninira sa mga Duterte at kanilang mga kaalyado. Malaki raw ang tiwala niya sa ating mga korte at mananaig na rin pa rin, anya, ang hustisya. Pili para sa Noche Buena, bumili na ng itlog dahil unti-unti raw tataas ang presyo niyan habang papalapit ang Pasko. Kumustahin natin ang presyo sa Marikina sa unang balita live ni EJ Gomez. EJ.
Ivan, tuwing Pasko nga ay madalas na inihahain sa hapagkainan ng mga pamilyang Pinoy ang mga panghimagas tulad ng leche flan, egg pie at yema cake. At kailangan dyan ang mga sangkap tulad na lang ng itlog. Alamin natin kung may pagbabago nga ba sa presyuhan yan ngayong holiday season. Alas 5 ng madaling araw dito sa Marikina Public Market, dumating ang dagdag na supply ng itlog sa tindahan ni Tatay June. Sapat daw ang supply na kanilang nakukuha mula sa Pampanga, Batangas at Rizal. Kaya ang presyo sa ngayon medyo bumaba raw.
Kaya lang hindi kasing baba compared last year. Kasi nga, mataas pa rin talaga. Siguro bumaba ng konti dahil ang demand, kahit na medyo tumaas ang demand, pero ang supply napakarami.
Kaya si Tatay Dodoy bumili na raw ng dalawang tray ng itlog na kanyang lulutuin bilang kwek-kwek at ibebenta sa kanyang food cart.
Hindi pa naman sila tumataas. Ay sana, ganun na lang lagi. <laughs> Para ganun din ang <laughs> presyo ko pagbenta.
Ayon sa Philippine Egg Board, unti-unting tataas ang presyo ng itlog lalo't 6 na araw na lang ay Pasko na. Panahon na maraming Pinoy ang nagluluto ng mga potahe o pagkain ginagamitan ng itlog gaya ng leche flan. Pero sa ngayon, medyo matumal pa raw ang bentahan ng itlog, sabi ng ilang tindero.
Hindi pa gaano eh, kasi ang tao parang nagtitipid eh. Sa sobrang mahal, sa taas ng presyo, compared sa karne, isda, ganun, gulay, halos kasing presyo na. So yung iba, ganun pa rin. Imbis na bibili sila ng itlog, bibili na lang sila ng karne, isda, gulay, di ba?
Dito sa Marikina Public Market, ang pinakamaliit na itlog ay mabibili sa 7 pesos kada piraso, habang ang jumbo nasa 11 pesos. Ibinebenta naman mula 210 pesos hanggang 285 pesos ang kada tray ng itlog depende sa klase. Ivan, payo ng mga nagtitinda dito, no, sa publiko, mamili na raw ng itlog na kakailanganin nila para sa Noche Buena, lalo na kung meron naman silang budget para raw makaiwas naman kahit papaano sa inaasahang taas presyo niyan sa mga susunod pang araw. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Nag-uumapaw ang good reviews mula sa mga nanood ng special preview ng MMFF entry ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na Green Bones. Sa post ng film critic na si Phil D, dinescribe niya ang Green Bones bilang good, solid at well-produced drama. 11 over 10 naman ang rating na binigay ng influencer account na Lakwachera Lovers. Pinuri ng critics ang pagkakasulat ng movie at ang direksyon ni MMFF 2023 Best Director Zig Dulay. Gayon din ang cast na pinangungunahan nina Dennis Trillo at Ruru Madrid.
Present sa special screening si GMA Pictures Executive Vice President at GMA Public Affairs First Vice President Nessa Valdellon, Public Affairs Senior Assistant Vice President Ange Atienza, Public Affairs Senior Documentary Manager at creator ng Green Bones na si JC Rubio, at ilang opisyal ng Columbia Pictures. Naroon din si Dennis pero hindi siya nanood. Sabay raw kasi silang manonood ng kanyang asawang si Jennylyn Mercado sa premiere night. Ipapalabas ang Green Bones sa mga sinehan sa December 25.
Exciting!
Ngayon pa lang, nararamdaman ko nagtagumpay na kaming lahat dahil naging effective yung intention namin na kung ano yung gusto namin iparamdam sa mga manonood.
Kabilang si Asia's Limitless star Julie Anne San Jose sa mga kinilala sa 37th Aliw Awards. Si Julie Ann ang tinanghal na Entertainer of the Year at kinilala rin para sa Best Collaboration on a Major Concert sina Julie Anne at SB19 member Stell para sa Julie Stell ang ating Tinig Concert.
Galing.
Ang panganay ng Kapuso Primetime Royalties naman na si Zia Dantes, aba, ayun yung collab nila. Nakatanggap naman ng Breakthrough Child Performer of the Year Award.
Wow. Full support kay Zia ang parents na sina Marian at Dingdong Dantes. Kabilang si Gian Magdangal naman sa mga tumanggap ng Best Group Ensemble Performance in a Concert, The Greatest Duet. Si Super Tekla naman ang Best Stand-Up Comedian.
Congratulations!
Kapuso Pride.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.